Miss Lilith, bakit? Nasusuka siya. Uy, sandali. Ano nangyari? Uy. Uy, Miss Lilith. Hala. Uy, gising. Bilisan mo. Doon, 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 dali. Bilisan mo para makauwi na tayo. Oh, teka, hawakan mo. Hala! Diyos ko! Ano yan? Uy! Uy! Hala! Yung lalaki! Hala! Biglang dumating. Pasensya na po. Hala. Ayan mga idol, ito na po yung karugtong ng video natin kung saan nakita natin itong babae dito sa loob na nakita natin nakahiga at may dugo at parang ano siya, nalaglag, no? Parang nalaglag ang kanyang dinadalang bata kasi buntis si Lilith. So ngayon nandyan sa loob, medyo nauuhaw siya at nagugutom, kaya yung tubig ko na lang yung pinainom sa kanya para medyo may lakas siya kasi yung nung vlog natin kanina, medyo nanghihina siya. Kailangan daw niya ng lakas kaya nagpapahinga tayo dito. Ayan po, kaya nag-video po tayo mga idol. In kaso may mangyari sa atin dito masama ay naka-video tayo, no, malaman ninyo, no, kung in kaso ano man mangyari sa atin dito, at least alam ninyo kung ano nangyari kasi naka-video po tayo. So nandyan po sa loob si Miss Lilith po. Ayan. Pinakita ko na sa inyo para malaman nyo. Kaya ngayon magtatanong tayo sa kanya at magmanman tayo dito sa paligid. Baka dumating yung kinakasama niya na bago, no? At magtatanong tayo sa kanya mga idol ngayon kasi medyo aktibo na siya kung bakit may dugo, kung nalaglag ba ang kanyang sinapupunan. Yun lang po yung tanong natin at aalis na kami dito para matulungan po natin siya. So samahan nyo ako. Tara. So ayan mga idol. Akyat mo tayo. Upo tayo dito. <clears throat> So meron tayong katanungan. Ayan yung dugo. I-blur lang natin para hindi tayo ma-restrict ni YouTube kasi bawal yung mga dugo-dugo. Medyo malangsa siya. Gusto ko lang pati yung ano yung mga idol, may ano din, oh. Oh. So ngayon Miss Lilith, sana medyo okay ka naman at nakapagpahinga ka na. Kaso nga lang hindi pa tayo nakakain. Hindi ka pa na ano kasi wala tayong dalang pagkain, tubig lang, pero medyo na okay ka na, nakapagpahinga na din ako. So ngayon medyo may katanungan tayo kasi medyo na-curious yung mga viewers natin, no? Kasi marami nagko-comment na matagal na kitang binablog. Pero hindi daw kita natulungan. Ang dami ko nang naitulong sa iyo, kaso nga lang ikaw ang umaalis-alis ka, no? Umaalis-alis. So ano ba nangyari talaga, Miss Lilith?
Ha? Sumagot ka naman para malaman ng mga viewers natin. Nang para yung galing sa iyo ba? Bakit may dugo dito? Bakit may dugo? Huwag kang umiyak.
Nawala si baby.
Ha?
Nawala na si baby.
Nawala yung baby mo? Nawala? Nalaglag? Ganon? Ganon lang kasimple? Eh, bakit naman nalaglag? Kasi <coughs> alis-alis kasi, paalis-alis ka. Kahit saan-saan ka pumupunta. At sinong lalaki yung kinakasama mo? Saan na yung kinakasama mong bagong lalaki? Sana? Iniwan ka? Yan talaga yung mga ano ngayon, uso ngayon, no? Kaya nandito ako para malaman ng mga viewers na <clears throat> yung kalagayan mo. Kaya nandito nga ako at hindi ko inaasahan na makikita kita dito sa bahay na ito. Ngayon may dugo pa naman at nalaglag pala yung baby mo. Kawawa, no? Pero wala tayong magagawa. Nandyan na yan. At ang gusto ko lang is para maliwanagan tayo kasi marami nagko-comment sa mga video ko. No? Totoo ba yan? O wala lang? Totoo ba yan, Lilit, na nalaglag yung baby mo? Okay. So ayan mga idol, no? Gaya ng nakita ninyo at na medyo mahina ang kanyang boses kasi parang na-trauma pa siya sa nangyari. Pero ako na lang po ang magsabi na nalaglag, na wala daw ang kanyang baby, sabi niya. So wala tayong magagawa. Nangyari na yan. So yan po yung update natin. Talagang kumpirmadong nalaglag ang kanyang sinapupunan, no? Kasi paano siya eh, paalis-alis siguro, takbo ng takbo ba? Laging tumatakbo, kaya bawal sa mga buntis na laging tumatakbo, nalaglag. Sayang, bata pa naman siya, no? Oh, si Miss Lilit, ayan po siya mga idol. Nag-ano pa siya. So wala tayong magagawa, no? Kung yan na, nangyari na. Medyo nalungkot ako, no, sa pangyayari, pero napapagod din ako sa kakapa, ano. Kasi yung hangad natin is matulungan. Marami kasi mga viewers na nagsabing tulungan talaga natin, no? So, gutom ka na ba, Miss Lilit? Gutom na siya. Uwi na tayo ngayon. Pero maghintay pa tayo ng ano kasi delikado din kapag mag-ano tayo dito. Magtagal. Sana yung kinakasama mong lalaki? Wala na.
So ayun mga idol, wala na daw. Wala na daw. Pero hindi tayo kumpiyansa, baka bigla namang sumulpot yun, no? So wala tayong magagawa mga idol kasi nangyari na ito. So ang gagawin na lang natin, suportahan na lang natin itong babae na to at tutulungan na lang natin, no? Kahit delikado po dito mga idol kasi baka maaamoy ng mga aswang ba itong dugo na kasi mabango yan sa mga aswang yung mga dugo ng bata, no? Kasi baby. Oh, ano yun? May uwak. Baka may aswang na paparating. Hmm? Narinig yung mga idol, may uwak. Kasi sabi nila, basta may uwak, may aswang na paparating eh. Yan yung gabay ng mga aswang, uwak. Hindi to. Saan na kaya yun? So ayun mga idol, oh. Gusto ko lang ipaliwanag ng mas malinaw sa inyong lahat na medyo mahina kasi boses ni Miss Lilith, pero ulitin ko sa inyo, medyo ano siya, medyo nanginginig pa, pero nakaka-recover na naman siya mga idol. At yun nga, gaya na po ng sabi niya ay nalaglag nga daw yung sinapupunan niya, nabuntis. Hindi ko alam talaga kung paano, pero yung ano ko lang is kasi palagi siyang tumatakbo. Isa yan sa maka ano ng bata ba. So bata pa, hindi pa marunong mag-alaga ng mga ganyan. So first time pa siguro niya kasi bata pa rin si Miss Lilith, no? So parang kasi kanina mga idol may narinig akong uwak. Baka may aswang na paparating dito. Teka lang. Napaka ano, no? Wala naman. Siyempre mag-ingat tayo mga idol, lumihan man na natin. Baka bigla ang baka bigla dumating ba, mapahamak tayo. Wala naman mga idol. Dito sa taas wala.
Oh. Ano yan? Ha? Bakit ka nasusuka? Miss Lilith, bakit? Nasusuka siya. Uy, sandali! Ano nangyari? Uy! Uy! Miss Lilith! Hala! Uy! Gising! Nahimatay bigla. Akala ko nag-okay na siya. Miss Lilith! Humihinga pa naman. Nahimatay. Hala. Kawawa naman ito eh. Sige. Ay, hindi ko alam kung anong gagawin sa'yo. Baka kailangan niya magpahinga mga idol. Aray ko yung tuhod ko. Talagang na ano siya ba? Na ano? Nahimatay bigla. Oh. Ano gagawin natin dito? Biglang nahimatay itong babae na ito. Ayun, may dugo pa nga yung ano niya. Uy, kawawa ka naman. Parang di pa talaga siya totally nakarecover. Sige, magpahinga ka muna dyan, Miss Lilith. Buhay pa naman to mga idol, oh. Buhay pa naman siya. Medyo na nakulapse lang to ba? Nakulapse lang ito, nakulapse. Kawawa naman to. Ay. Ah, dami pang mga ano dito. Mga damo. Ayan mga ito. Aray. So medyo nakulapse siya mga idol. Wag kayo mag-alala, okay naman siya, buhay pa siya. Pero parang wala tayong magagawa ngayon kundi hintayin yung mga magising itong babae na ito. Kasi na ano, kailangan niyang dalhin siguro sa hospital. Kasi para baka naubusan siya ng dugo ba? Nakakulapse siya kasi naubusan siya ng dugo. Marami kasi, pero hindi pa siya patay mga idol. Buhay pa yan. Humihinga pa yan si Miss Lilith. Dami kasing dugo na ano sa kanya dito, oh. Nilalangaw na. <clears throat> Siguro dalhin na natin to sa hospital mga idol. Hindi na niya kinaya. Kawawa naman. Hindi na niya kinaya ba? Oh, nangyari ngayon? May narinig akong paparating dito mga idol. May paparating ngayon dito. Oh, sasakyan. Motor. May paparating dito.
Saan na kaya yun? Parang nandun, oh. Nasa taas ng ano, bundok. Kasi mataas yan mga idol. Oh, no? Ayun. May paparating dito. Sino kaya yan? Patay tayo dito. Baka maabutan tayo na. Hindi ko pa ito mabuhat eh. Hindi ako makabidyo kapag binubuhat ko ito mga idol. Na. So ayan. Hindi pa siya totally nakarecover mga idol. Itong babae na ito, medyo nahimatay pa siya at nagsusuka. Baka siguro dalhin natin ito sa hospital. Kasi baka naubusan ng dugo ba? Oh, ang dami kasing dugo na ano sa kanya kanina. Pero wag kayo mag-alala, okay naman siya mga idol kasi buhay pa naman si Miss Lilith. Kailangan natin itong ano, dalhin sa hospital. Kawawa naman siya talaga. Pero wala tayong magagawa sa ngayon. Malayo pa dito, nasa bundok tayo. No, malayo yung hospital dito. Grabe, 2 oras pa yung biyahe pa doon. At malapit na din maggabi. Hintayin na lang natin magising yan mamaya para makaalis na kami dito. Oh, so ayun mga idol, ito yung update natin ha. So nahimatay si Miss Lilith. Akala ko okay na siya, pero hindi pa pala. Siguro sa nangyari sa kanya. So dapat natin to siyang dalhin sa hospital, no? Para maano ng dugo. Napakadelikado pa naman mga idol. So yun yung gagawin natin yung mga idol ha. Dalhin natin sa hospital si Miss Lilith. <clears throat> Maghanap muna tayo ng mga pwedeng magamot herbal sa kanya. Wala bang ano dito na pwedeng mga dahon na pwedeng gamitin para ano sa mga nahimatay? Wala naman siguro mahanap dito. Wala naman siguro mahanap dito. Wala namang mahanap dito mga idol eh. Maghanap tayo ngayon ng ano kasi nahimatay si Miss Lilith. Wala tayong magagawa ngayon. Mga idol, oh. Oh, ayan ha. Yan yung update natin ngayon. Natumba pa itong tubig ko. Wala na akong tubig. Naubos na ni Miss Lilith sa kakainom. So wala tayong magagawa yan mga idol. <laughs> So sa lahat ng mga viewers natin, huwag kayong mag-alala ha. At matutulungan pa natin to. Huwag kayong mag-alala. Maghintay pa tayo ng mga ano kasi maghanap pa tayo ng pwedeng yung gamot. Dito baka may mga herbal ba dito sa paligid. Pero parang wala naman. Halos saging, mga damo lang na ano, makakating damo.
Mga idol. Ay, nako. Wala talaga. Oh. Gisingin na natin to mga idol. Wala tayong choice. Miss Lilith? Miss Lilith? Okay ka lang ba? Miss Lilith? Bangon na. Gising na, gising. Gising na. Gising na, dali na. Gising ka na. Ay, salamat naman at gising ka na. Hindi ka na huwag ka nang mahimatay. Ha? Huwag ka nang mahimatay. Alis na tayo dito. Halika na. Dali. Halika na, dali. Halika na. Pagdali na, halika na. Bilisan mo. Halika na, dali. Bilisan mo. Doon, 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 dali. Bilisan mo para makauwi na tayo. Oh, halika na. Hawakan mo ako. Ano? Diyos ko! Ano yan? Uy! Uy! Hala! Yung lalaki! Hala! Biglang dumating. Pasensya na po. Hala! Mga idol, wala akong nagawa. Saan mo siya dadalhin? Sandali lang. Uy, nangihina pa yan. Nahimatay pa yan. Tulungan mo yan. Wala naman akong ginawa dyan sa ano mo. Ah. Mga idol, dumating. Sabi ko na nga ba, may dumating kanina. Uy. Kinuha na mga idol. Wala tayong magagawa eh. Kasi parang yun yung bago niyang jowa ba. Nakakawa naman si Lily. Aalis na sana kami. Gusto ko siyang matulungan eh. Diyos ko. Wala na tayong magagawa mga idol. Wala naman tayong karapatan kasi parang jowa niya yun eh. So ayun mga idol. Kinuha si Miss Lilith. Kahit nanghihina pa, wala akong kalaban-laban. Nabigla ako. Pero sa totoo lang, wala naman tayong karapatan na hadlangan kasi parang yung bago niyang jowa na kinakasama niya yung humadlang sa akin ngayon. No? Ang sa atin lang ay para makatulong sa kanya eh. Uwi na sana kami. Kaya pala may dumating kanina na doon sa taas ng bundok na may motor. Yun pala yung ano niya, naghihintay na. Ay nako. Hala, ano lang tayo mga idol. Balik tayo dito sa kubo.
Hindi ako nakaarte bay. Alis na tayo dito. Lah, yung bra ni Miss Lilith. Naiwan din dito. Yan yung bra niya mga idol na ginagamit yung bra kulay pink. Yan yung bra niya. Ala, yun to yung tubig ko mga idol. Ay, nako. So ngayon, umalis na sila. Kinuha si Miss Lilith mga idol. Wala tayong magagawa. <coughs> Wala naman tayong karapatan na hadlangan kasi parang yun yung bago niyang jowa. Kung sa atin lang ay makatulong. Kaya sabi ko doon na wala naman akong ginawang masama kay Miss Lilith. Gusto ko lang makatulong. Pero parang mali tayo mga idol kasi parang galit yung lalaki kanina. Parang muntik niya na akong hampasin sa ulo. Buti na lang nakailag ako. So, dito muna tayo mga idol. Wala naman yung lalaki. So, niiwan yung bra ni Miss Lilith dito. Ayan. Niiwan yung bra niya na pink. Diyan lang yan mga idol. May dugo pa. So sa lahat ng mga viewers natin, maraming maraming salamat sa inyo. At pasensya na po sa nangyari. Hindi ako gusto ko sanang makauwi mga idol. Sa totoo lang, kapag aalis kami dito, uwi kami doon sa baryo. 2 oras pa yung lalakarin namin bago makapunta doon. Si Miss Lilith po ay talagang masama ang kanyang pakiramdam. Nanghihina kaya na hindi siya nakatakbo. Nabigla. Oh, so yun lang mga idol, magpapahinga muna ako. Dito muna tayo, maghihintay tayo, baka bumalik sila sa susunod. Baka mamaya bumalik sila kasi may naiwan pa yung bra ni Miss Lilith. Yun lang po mga idol. Magtago muna tayo dito. Tago!